Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Mateo, Kapitulo labing walo, versikulo isa hanggang lima at versikulo sampu. Ngayon ay ating ginugunita ang mga anghel na tagatanod. Kaya't sa ating ebanghelyo, ating makikita na ang mga alagad ay nagtanong kay Hesukristo kung sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit. At tumawag si Jesus ng isang bata at pinatayo sa harapan nila at sinabi niya, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang sino mang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. At dito natin makikita na ang mga maliliit, ang walang kakayanan katulad ng mga bata, ay karapat-dapat sa kaharian ng langit sapagkat ang mga bata, isang bagay ang kanilang totoong nalalaman. Kailangan nila ng kanilang mga magulang. Kailangan nila ang kanilang ama at ina. Kaya nga sa ebanghelyong ito, idinugtong ni Hesukristo, napakaingatan ninyong huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harap ng aking Ama na nasa langit. At ito ay napakaganda, sapagkat ang isang tao katulad ng isang bata na nananampalataya at umaasa sa Ama sa langit ay inaalagaan at pinapatnubayan ng Diyos Ama na nasa kalangitan. Kaya nga siya ay nagsusugo ng mga anghel upang patnubayan ang kanyang anak na narito sa lupa. Ayon sa katuruan ng ating simbahan, Bago pa tayo ipanganak at noong nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating mga ina, nagtalaga na ang Diyos ng anghel na tagapagtanod para sa atin. At ang ating anghel ay kasama natin habang buhay hanggang sa wakas ng ating paglalakbay dito sa daigdig. Kanya tayong inaalagaan, kanya tayong tinutulungan. Kung tayo man ay manghina at mapalayo sa Diyos, siya ay nalulungkot at lumuluha. Kaya nga ang nais ng anghel nating tagatanod ay manatili tayo sa piling ng Panginoon. At sa tuwing nagbabalik loob tayo sa ating Diyos, napakaligaya ng anghel. Ng ating, ang anghel natin tagapak, tagatanod ay totoong sumisigaw sa kaligayahan sa tuwing bumabalik tayo sa Diyos at nananatili tayo sa Kanyang pag-ibig. No, kaya nga ngayon sa araw na ito, alalahanin natin na meron tayong anghel na tagapagbantay. Anghel na ibinigay ng Diyos sa ating buhay upang araw-araw ay ating matamasa ang kanyang patnubay, ang kanyang paggabay dahil sa kanyang napakalaking pag-ibig sa atin. Kaya nga simula nung bata tayo, tayo ay tinuruan ng manalangin. Pananalangin at pakikipag-usap sa ating anghel na tagatanod. Kaya nga maaari nating sambitin ang panalangin na ito ngayon. Anghel ng Diyos, tanod kong mahal, pag-ibig niya ang sa iyo'y naglagay sa aking piling sa lahat ng araw, upang ako'y tanglawan at tanuran, akayin at pamahalaan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.